Sa parehong paraan na binago ng Diyos ang buhay ng kanyang mga tao na nagdurusa sa pagkaalipin, nais din ng Diyos na baguhin ang iyong buhay mula sa mga adiksyon, sakit, pagkatakot, alalahanin, pang-aapi, problema sa pamilya at negatibong mga pag-iisip.
Ako po yung kabataan na laging may sakit. Yung bigla-bigla na lang po akong nahihilo, sumasakit po yung ulo ko, tapos nagsusuka po ako. Then, nung nagpa-check up po ako, sabi po nung doktor, anemic daw po ako. That time po, kailangan ko daw po saksakan ng 2 bag ng dugo. Or unless po, injectan po ako ng pampa-increase ng dugo. So, tinanong ko po nun si mama ko kung ano po yung gagawin ko. Sabi po niya, magpapa-inject na lang daw po ako ng pampa-increase ng dugo. So, that time naman po, nung nagpapa-inject po ako, naging normal naman po yung dugo ko. Pero bumabalik pa rin po yung pagiging anemic ko. Kaya po, sabi po sa akin ng doktor, kailangan ko daw po uminom ng gamot, ng vitamins, lifetime po. So, yun po. Nung pandemic po, nanonood po ako ng online service kasi po na-introduce po sa akin ni Mama yung online service ng UCKG. Then, that time po, lagi po akong nanonood. Tapos, lagi po akong umiinom ng blessed oil, blessed water po. Tapos ginagamit ko po yung sinasabi po nila na pag-pray daw po yung oil. Then, that time po, hindi ko po sinabi kay Mama na tinigil ko po yung pag-inom ng gamot tsaka ng vitamins. Tapos po, yung iniinom ko na lang po, yung laging na-bless po. Tapos, nung sabi ko po kay God, sinabi ko po sa Kanya, Panginoon, pagalingin mo ko, hindi na ako bibili ng gamot. Ibibigay ko na lang sa simbahan mo. Then, that time po, nung nagpa-check po ako, is naging normal na po yung lahat. Kaya, salamat po sa Diyos. At ngayon po, magaling na po ako. At every Sunday po dito sa Universal Church ng Tarlac, ay patuloy pa rin po ako nagdadala ng Ng tubig para i-bless. At patuloy ko pa rin po siyang iniinom. At lagi din po ako nag-a-anoint ng holy oil. At ngayon po, meron po ako ng desire po na paglingkuran yung Panginoong Diyos ng higit pa dahil pinagaling niya ako. Muli po, maraming maraming salamat sa Diyos.
Makilahok sa Linggo ng Kalayaan dahil maaari kang maging malaya. Alas 10 ng umaga sa may Leoforos Sygroú 122 ground floor. Walking distance po mula sa Seegroú FIX Metro Station. At alas 6 ng gabi sa may Tenedeu Street 7 malapit sa Platia Amerikis. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang sa 694 702 2552.